Okay, so ngayong gabi po, meron na naman tayong lugar na pupuntahan at i-explore. Pero this time, ang gagawin po natin, dahil meron po tayong mga kasama, again, papakita po natin yung proper way of doing the paranormal exploration. So kung may makita kami dito, well and good. Kung wala naman, ganun pa rin. Kasi ang pag-ghost hunting po, hindi naman laging may multo na makikita, hindi man laging may magpaparamdam. Kung swerte tayo at may makipag-communicate, mas maganda. So ngayon, eto na yung daan. Papasukin po namin ito at aalamin kung anong meron dito. Kasi maraming kwento. Minsan ang kwento kasi hindi natin alam kung totoo o hindi. So the only way to verify is tayo mismo yung dapat maka-experience. So tara, samahan niyo po kami. Ala. Let's go, let's go.
Okay.
Sure ba to?
Teka lang.
Ito.
Sige, tara. Ah, sige, sir.
Okay, sorry.
Yep.